Pati ba?
Hugas na kamay pang yan. Ano to, be? Ano gagawin ko?
Yung
Ayan.
Balatan na. Hindi marunong magbalat anak ko eh.
fifty?
Yay! Kain na tayo.
Magkano yung cloud nine?
Hipon guys, ulam namin. Tiyagaan lang. Walang iba. Tsaka ito, tinik na guys oh. Skeleton na.
tinik na. Spirito lumabas na.
Kumain gulay.
Ay, nakalabas na yung spirit.
Ano? Akin na yan.
Ano nga ulit yung binili mo ba?
Saan na yung tiniter ko ma?
Wala na doon.
Kulang pa ako lima. Wait lang, ito.
Wala na doon sa ha?
Meron pa.
Ito pa.
Ano mo sili yan?
Ito. Ilagay mo na. Maanghang?
Okra guys. <laughs> Nakatutok naman sa iba yung camera oh. Nasa, nasa iyo yan.
Wala.
Ikaw kasi yung bunso eh. Kaya ikaw ang pinapaboran eh. Di ba guys? Hmm. Ito. Ayan.
Kumakain na.
Kain tayo. Okra. Hmm. Pagkain ng ano to. Taga Pilipinas. Hanap niya na bagoong. Walang bagoong guys eh. Kaya sa ipon na lang nilagay.
Pat!
Po.
Ano, ay, ayaw mo bang kumain?
Nag-charge ako.
Masarap ba ba yung ipon? Kain tayo mga idol. I-ano ko yan. Yummy, yummy. Oh.
two hundred ko eh.
two hundred? Diba? Kumuha ng gulay. Init ko po. Kain ng gulay.
Kaya ko ito.
Wait lang man, C R ako. Pabili ng yelo.
Ilan?
Isa lang.
Hmm. Nandun na. Pupuntahin mo dito. Magingay ka.
<laughs>
Tumayo ka. Sumunod si mama eh.
Tumunog ka nito.
Alin?
Oo.
Ayun na, sumunod ka mama. <laughs>
Sumunod eh. Kaya pala luto sa sili.
Ah.
May toyo. Yung okra.
Okra mo.
Kaya talong. Patrick! Ano?
Banyo.
Kakain na lang eh. Okay.
La. La.
Pengi din ako.
Puno ref mo.
Ha?
Puno ref mo.
Kain. Bakit?
Lagay ako.
Nilalagay ko sa rep.
Hindi ka siya.
Grabe.
Hotdog lang.
Maingay.
San-san!
Nagalit sa'yo si Putol.
Ayaw niya daw.
Hmm?
Nagagalit sa'yo eh.
Ha?
Ayaw niya.
Choy.
San-san?
Hindi ka taga rito.
Sabi niya may pangayaw ah.
Mm, yan.
Maingay ka, san-san. Ano yung klase kasi?
Wala kami ah.
Isip daso. Sa amin at saka sa manugang ko.
Sarap ng sabaw.
Kaya ang hirap ang buhay ng may manugang. Nag-chat, sabi niya, "Mama na, wala na akong gatas."
Ay.
Kung alam lang nila, ah.
Apat pala gipat.
Parang mabubusog ako nito ah.
Bumabawi ka.
Hmm.
<laughs>
May dudu ang kain.
Mainit sa dila yung ahang. Sa'yo pala lahat ng okra. Masarap yung okra pa pag half cook lang.
Paglubog pa. Pero pag matigas, ayoko.
Gulay ba?
Busog na ako sa gulay. Yung gulay nagbubusog na ako.
Pangit yun.
Ah.
Ito, kalamansi na lang.
Masarap ba?
Ano mo, bahala ka dyan. Pabili!
Ano?
Bahala ka, pare, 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 pare.
Ano kumakain?
Pabili!
Ano?
Ito nga yun. Ito nga yun, ah.
Inundan na ano <laughs> si mama.
Marshmallow.
No?
Marshmallow, dalawa. Magkano yun? Dito dalawa.
Ilang minutes na ba?
Um, nine. Simot ako dito pa. Simot ko pa ng ten seconds.
Hindi na kinain pa yung ano. Meron pa dun pa, kumain ka. Hipon.
Sobrang tayo.
Obe, kaya pa ba?
<laughs>
Sige na. May ulam pa dun.
Ano, wala naman yung aso.
Manghang pa.
Manghang yung ano mo? Kumakanta na naman sila. <laughs>
Ang ginawa niyo sa school ba?
Um, nag N, N M P. Yung parang numbers ma, N M P.
Math daw yun.
Parang math lang siya, pero puro numbers.
Oo, pero basic lang.
Basic. Basic na parang math lang. At tapos, Filipino, English, ha?
Si Sir Janes. Si Sir Janes.
Yung N M P.
Ano ba yan?
Sir Daddy.
Daming pawis. Daming pinawisan.
<laughs>
Pinawisan kakain ba?
Pag mabilis akong makumain, ma, ibig sabihin ma, malapit na ako mabusog ko, kaya masarap yung <laughs> siya kapag pawis ako, ganun ako. Busog ako. O kaya, ang sarap ko.
Magustuhan mo yung ulam.
Ang sabi ni teacher? Pag-uwi ng bahay.
Wala akong sinabi. Si, si... Kuya Pat, yung basketball mo! Kuya Pat! Ano yan, Tam?
Patrick?
Kunin mo gulay.
Yan ang ano, basketball!
Basketball.
Nagagawa nila yung dalawa yung kanina.
Bakit? Nandiyan sa'yo. Yung basketball dito. Sabi sa yeah. Basketball ka rin? Uy, uy.
Mm. Ba? Ba? Mm, nga.
Hmm. Ay, sinalo. Sinalo talaga.
Mm.
Akin na saan? Dali mo dito.
Di niya pa makagat. <laughs>
Sinalo nga ka ng dalawang kamay eh.
Ibig sabihin pa, ano, naglalaro yan pa ng basketball.
Gusto maglarong basketball eh. Parehas na sila kalaki.
Pag,
Maharot din si Sansan.
Kaya nga magka-team silang dalawa eh.
parang talaga yun, ma.
Yung nanay eh. Pero yung isa di ito nakikiarot si Sansan.
Magnanay talaga.
Ha?
Doon sa isa.
Hindi.
May may.
Ayaw niya nga eh. Galit yan siya doon.
<clears throat> Ayaw niya sa ibang aso doon.
Ilang minutes na, be? Be. Ilang minutes na?
fifteen.
Ten pala.
fifteen.
Sa twenty ko yan kasi sa iyan mo
Wala ka naman dito eh. Ayaw mo na kumain kanin, be? Ha?
Hmm?
Kain ka kanin. Pinawisan ko na eh.
Wala nang kanin.
Yung aso. Wala nang pagkain aso.
Ay, oo nga pala, no. Wala, wala na nga.
<laughs> Nanakain mo na lang kami.
Kulang.
Wala ba yung sinaing mo?
Talaga. Kalahati yan eh. Kalahating kilo ginawa ko doon. Plastic.
Ay, may, may kanin pa yata sa baunan mo, no? Wala din natira?
Wala. Ubus niya eh. Bumalik yung katakawan.
Hmm, talaga. Ano bang dalawa yan? Lucky! Ang kulit mo, ah. Itong nanay din to, akala mo bata eh. Mm, mm, bata pa ba yan?
Bata eh.
Ha? Bata pa ba to?
Bata.
Blackie, makulit eh.
Gusto rin magpaglaro eh.
Wala kasi naman kalaro mo si Blackie.
Nanay niya.
Nanay niya walang kapaguran eh. Parang kanggaro, talon ng talon.
<laughs> Makulit. Makulit ang bata. Makulit ang bata, ang bata, paluin. Sapat. Wala ka nang ngipin sa harap, San.
Hindi na. Wala na?
Oo, wala na sa baba.
Ayun na.
Ha?
Ah.
Patingin?
Mana sa nanay. Wala na nga.
Hmm, wala na. Wala na.
<laughs> Tumalsik na.
<laughs> Wala na. Pangit na. Hmm? Pangit na.
Saka yung nguso niya maliit, no?
San-san.
Nagmana kay Chocho.
So, so.
Mm. Ito malaking nguso.
Nagutom na?
Ugali, mana kay Chuchu eh.
Gutom na ang bata? Gutom na ang bata? Gutom na ang bata? Gutom na?
Ito malaking nguso.
Yung ugali, mana kay Chuchu, pero yung ugali sa paglaro, hindi.
Hindi naman naglalaro yun.
Mm-hmm.
Hindi yan maarot si Chocho. Mabait yun.
Yan.
Hindi yun nag, ano.
Paupo lang.
Hintay mo ako!
Lakad lang.
Nung nalaglag na ako nun, tumawag kayo. Pumunta kay mama si Chuchu eh.
Hmm.
Nakita niya akong nalaglag.
Hmm.
Kaya nakadalawa at dito.
Hindi niya makuha.
Be, bigyan mo nga si tito mo muna, be.
Alam,
Ano ba yan? Parang Makati.
Dugo-dugo.
Dumugo?
Be, bigyan mo na si tito mo.
Ah, may sugat yata yan. Pa.
Oh, ayan na oh.
Dalawa nga nabili mo.
Sinisipsip niya eh. Saan naman yan sumama? Karutan mo kasi eh.
Plywood ko. Ano plywood ko?
Hindi pa, sa kuto niya yan.
Sa ano?
Blue na lang to.
Nandiyan na.
Oh, blue na lang be.
Nak, nandun na. Sa stante.
Kasi hindi nga ako be.
Sa stante mo?
Oo, dito oh. Maambon. Tara na, Sunny.
Hindi na wala nang pakialam.
Diet ko. Pat, diet ka, Pat.
Patrick, ang tagal-tagal ni Patrick dyan sa C R.
Tara, San.
Kain sa aso.
Patrick.
Blue yun, babe, blue.
May yellow.
Pa, punta mo nga dito.
Dito to.
Ay, wala nang blue be.
Walang blow. Ano ba? Ano? Ilang blow?
Wala na. Ay, ito na ako.
Ano yan, te? Ito?
Ay, yellow. Ano, wala pa yung cellphone. Ang galing! Ang galing!
Pa, twenty-one na pa.
Yan na.
Huh.
Tayo mo na. Sabihin mo, bye-bye guys.
Bye-bye, guys. Bye-bye, guys.
Next vlog na lang.
Next vlog na lang.